Oy,
Yan guys, oh, ang daming tabako guys yan. Oh, tuhog-tuhog guys. Yan. Tugbaho kayo tabako guys, oh. Tabako guys, babaho kayo.
Dito.
Pero kwarta.
Kwarta.
Dito po kami na milyonaryo sa tabako guys. Ang dami yung pira guys, oh, na. Tingnan nyo. Oh, pira ng tabako guys, oh. Dito kami na milyonaryo.
Ah, di suportahan na kay milyonaryo na.
Tingnan natin guys, oh. Na milyonaryo na guys katutuhog sa tabako. Pero ano na guys, yung isang tabako guys, piso. Oh, pila ni kabuk guys, pero kang ganang gibitay guys no, pero maabot naman siguro niya og mga 1,000, di 1,000 ni tanan guys, tingnan oh. 1,000 ra.
Kay buok sa gutom guys, tabako.
Pati tag 30 dai dako gire kay di tag piso dai guys, 30 dai.
Mahal din tabako.
Mahal guys no. Kaya pala ako nalalasing ako guys. Oh, nalalasing ko sa tabako guys, bakit tag 30 dai ang buok. So sa tulo ka dahon di usa na ka MP. Di sa tulo ka dahon niya di usa na ka kulapo. So ato ning ihapon guys oh. Panoy pag ihapon na guys, ang daming dahon niya guys. Ilang kulapo matutumba nito? Patay. Di ko obra nito guys pag magmukbang tayo ng kulapo. You know?
Na. Wasing.
Yan. Abangan lang nyo guys no sa aking channel, YouTube channel guys no. Itong tiyahin ko guys, ito siya lang po nag-iisa talaga dito. Pero hindi mo nag-iisa kasi meron may mga pamangkin. Pamangkin, mga apo at mga pamangkin ito, no? At mga anak. Pero yung ang nagtutuhog ngayon guys no, 72 years old na lang yung tiyahin ko guys no. Pero talagang matales pa yung mga paningin niya guys kasi tuhog talaga yung tabako kahit maliliit pa. Maliit pa yun sa aking mga daliri, ano. Ayan guys yung oh, tingnan niyo mga guys yung Eh mga guys, yung tabako nyo guys, tulo lang guys. Tapusin yung panoorin guys. Hindi man ako nagbibiro guys. Oh, hinabira lang ng tiyahin ko guys. Yung lula na ko nga lula na ko nga iyan ba. Ah, yan tingnan nyo guys ah. Oh. Lula na kong iyan guys. Ito na nangalaos na niya mga tuhog guys, tabako.
Opa lagi.
Pero tingnan nyo guys yung tabako niya guys, no, maliliit guys pero ginto pala yan guys no. 30,000 daw yung isang 30,000 na yung isang tabako. Isang yung usa daw ko ng dahon guys, 30,000 pesos. So sa kadami yan guys.
Ang usa ka man.
30,000 30,000 divided by 1 million. Pila na guys?
Pero joke lang, joke lang guys ha, pero sa totoo lang guys no. Hindi po biro po ang mag-aalaga ng tabako, para po nag-aalaga ng anak mo. O kasi mula nung maliit pa, hindi pa sinisilang, hanggang yung sinisilang at inalagaan mo hanggang paglaki at napipitas mo na yan at pinagpipirahan nyo naman. Kagaya na ng may anak ka guys, at pag nagbubuntis, pati inaanak ng asawa mo, anin po yung ano, pagdating na pag na tao na po yun, sinisilang na, ginatas mo na, ganun na din yung tabako guys, no. Ginabayan mo hanggang paglaki. Yung tabako guys, para din nag-alaga ka ng bata, no? Di bata, bata ba yun guys? Bata, sanggol o anak? Basta ganun lang guys. Yan na guys. Kasi yung tabako guys, kasi hindi po ako talaga sanay sa amoy ng tabako kasi hindi po ako naninigarilyo. Pero ngayon guys, parang nawawala yung amoy guys, no? Parang nawawala na po yung amoy sa tabako sa sisingot-singot ba. Yan, viral na yung siya nating. 72 years old pero target pa yung tabako. Yan po, basta ang Diyos na po yun ay Oh, 72 years old pero target po yung tabako.
72.
Yun na po, ang Panginoon lang po talaga ang nakakaalam sa lahat ng ating buhay. Ay guys, minsan ko lang ito nabisita to sa iyang tabakuan guys, no? Sa iyang bahay ito guys, no? Malaki po ito yung bahay niya ito guys, no? Malamansyon po ang bahay niya. Kasi po yung malamansyon po ng bahay niya guys, malaki pero tabako, pira yun ito nagkasabot guys, no? Hindi po tayo nagabiro yan, tabako, pira yan. Oh, tingnan niyo guys, oh. Yan guys, suportahan niyo po yung tiyahin ko, no. Balang araw po guys, no. Sana po mag-i-sponsor po kasi po matanda na po siya, 70 years old at nagsisikap pa rin mabubuhay yun ng sarili niya at saka yun makapagbigay po ng ano, yung mga sa mga apo niya. Ito guys, no, talaga yun, di po biro po ang mag-aalaga po ng tabako. Yan. Yung ginagawa po ng sigarilyo, tama po ba yan guys? At man yung ginagawa yung pagtuho guys, ito po yun guys. Ako guys, palagi po ako talaga kasi kapitbahay lang po kami ng tiyahin ko pero binibisita ko dito siyang tabakoan. Sobra po talagang oh, talagang hindi, pag hindi ka masipag guys. Pag hindi ka masipag, talagang hindi mo magagawa to. Ang dami oh. Parang ano guys, parang karne. Oh, parang karne ba nga bitay-bitay. Ang dami yan. Tingnan nyo guys oh. Napakarami. Ito pa, nandoon pa yan sa loob guys, no? Nandun pa yan sa loob guys, yung mga tabako niya. Tapos, sila po nag-iisa, nagtutuhog-tuhog. Hindi ko nga kaya guys, nga bata, bata pa ko. Kasi, ayun, magsipag lang talaga. Yan guys, suportahan nyo po ang aking YouTube channel, Marlou Eras. And then, yung channel ko talagang magba-viral to, balang araw. Kasi po, na-upload ko po ito. Hindi man to magba-viral ngayon.
Next time, magba-viral po talaga ito. Yan. Abangan nyo po sa aking YouTube channel. I-upload ko po ito. God bless us all. Suporta. Thank you so much.